Dear D J Cory, hambal sang bana ko, maupod na siya sa kirida niya. Isa sa mga handom ko sa kabuhi, ang makabuo sang kaugalingon ko nga pamilya. Ang damo anak. Duha lang abi kami sa magulang ko nga lalaki, gani hambal ko sa kaugalingon ko, I will make a family nga damo bata. Gusto ko sang balay nga magahod, masadya, hindi pareha sa ginkadak-an ko. Hello D J Cory, itago lang ako sa ngalan nga Jen, isa ka O F W diri sa Abu Dhabi. After college, nadisgrasya ako sa long-time boyfriend ko nga itago ta lang sa ngalan nga Lem. Nagbusong ako, so nag-upod kami kag nagpakasal. Nakatapos man kami sang college sang mister ko pero mabudlay. Tungod kinahanglan namon atubangon ang responsibilidad bilang mga new parents. Medyo complicated ang pagbusong ko sadto. Lima ka bulan pa lang ang baby namo, nahulugan ako. So, to make the long story short, after sang uh, nahulugan ako, ginkuha ako sang tita ko sa Dubai para kuno malikawan ko ang pagbusong liwat sa madali nga panahon. So, nabilin si Lem sa Pinas, upod ang pangako ko nga kuhaon ko siya kung stable na ang trabaho ko. Pagkaligad sa isa ka tuig nga pagpanikasog diri, nakuha ko siya sa Pilipinas. Nadugayan pa antes makakita sang trabaho diri si Lem. Nag-exit pa siya sa lain nga country kay tapos ng three-month visit niya sa diri sakon. Ginsuportahan ko siya hasta makakita sang trabaho. Bisan pa hindi man ako or hindi man amo na kadako ang sweldo ko sang amo to nga panahon, pero ginhimo ko ang tanan nga pwede ko mahimo para hindi siya mabudlayan samtang nagapangita sang trabaho. Nag-part-time ako after sang work ko para mapaigo ko lang sa amo ng sweldo ko. And then, nagbusong ako liwat. Grabe ang kalipay ko. Tungod gusto ko na gid man nga magkaanak. Pero maabot gali ako sa punto sang kabuhi ko kung diin damo ako sa mga palamangkutanon sa Diyos. Nadakpan ko nga may babayi ang bana ko. Upod niya sa trabaho. Sa tuod lang, D J Cory, permi na kami nag-aaway sadto, bisan wala pa sila sang babayi niya. Hindi naman, abi, una nga beses ato nga nadakpan ko siya. Nadakpan ko man siya sang una nga may i-meet up nga babayi sa ila. Pero ginintindi ko siya. Ginpanumdum ko na lang nga layo ako eh. So, amo nang, amo na nga nahimo yato. Pero amo gid man na siya gali, babaidor.
Hindi lang man ang babae niya ang rason kung ngaa nangin magamo ang relasyon namon. Emotionally, mentally, and physically, ginsakit niya ko. Samtang nagabusong ako. Ginpabatsyag niya sa akon ang sobra nga sakit. Kastigo kag mga masakit nga tinaga ang ginagom ko sa bana ko sa mga panahon nga ato. Kuntani, palangga kag pag-atipan ang dapat ko nga makuha sa iya pero wala. Mas kinahanglan ko tani ang pagpalangga kag pag-atipan tungod sa kondisyon ko pero wala. Nagasulod ako sa trabaho nga may mga lagob ang lawas ko pero tungod tawo lang ako nga nagapatawad man, ginpatawad kong bana ko. Bana ko eh. Kag dali na lang, may anak na kami. Ginpilit ko nga kay uhon, kag salbaron ang relasyon namon pero mabudlay gid. Matapos ko magbata, gin-istorya ko ang pamilya sang babayi. Hambal ko kung pwede, maatubangay kami kag mag-istorya. Nag-istorya kami nga tatlo upod ang pamilya sang babayi kag pamilya ko. Naistoryahan namon nga dapat untaton na nila ang ilang relasyon kay may pamilya sila nga ginaguba. Untaton man nila kuno hambal sang babayi. Pero ining babaidor ko nga mister, hindi. Hambal ya, kaya yaman kuno nga magrelasyon sa duha. Oo, kaya niya kuno nga duha ang misis niya. Yes, D J Cory. Muslim si Lem. Muslim nga gusto mangasawa liwat. Imagine, hambal niya pa sa akon, i-bless pa siya kuno ni Allah kung salbaron niya kuno ang babayi niya nga may anak nga wala sang bana. Born Christian ako, D J Cory. Hindi ko mabaton ang amo nga set-up. Natapos ang gabi nga ato nga nag-agree kami tanan nga untaton na nila ang relasyon nila. Pero balaan nyo man, kita nga mga babayi, dasig makabatsyag. May uh, women's instinct, instinct nga ginatawag kumbaga. Wala sila naguntat, ginpadayon nilang relasyon nila. Itago ta lang sa ngalan nga Michelle ang babayi. May anak kag may ka-live-in sa Pinas. Nakipagbulag siya sa ka-live-in niya sa Pinas tungod sa bana ko. Tungod wala gid sila naguntat, kag masami sila nga nagakitaay, nag-separate kami sang ilistara ni Lem. Nagabisita lang siya sa amon sang anak ko. Masakit para sa ako ng amo sadto nga setup pero kinahanglan ko batunon. Ginkuha kong, ginkuha ko ang mama ko sa Pinas tungod wala sang may mabantay sa anak ko. Hindi amo nakadakong sweldo ko, D J Cory. So kinahanglan ko magbaka-baka para mabuhi kami nga tatlo diri sang anak ko kag sang mama ko. Naghatag man siya kung kisa, tatlo ka lata sang gatas o kung gamay nga kwarta man.
Ang feeling bala nga kaluluoy ka, nga daw halos mangalimos ka sa iya. Ginagwanta ko ang tanan, ginkaon kong pride ko, kay hindi ko kaya ang tanan nga galastuhan namon diri. Nakalabot nga sa punto nga nadulaan kami sang tubig nga mainom. Dala lang ko sang bottle sang water sa trabaho para mabutangan sang drinking water. Hasta isa ka adlaw nagdesisyon ako nga ipauli ang anak ko sa Pinas. May uh, nagbulig man sa amon nga isa ka uh, concerned citizen para mabaydan ang tanan nga fines sang anak ko diri. Wala siya bisang visa. Sa makapauli ng anak ko, upod kay mama ko, nagbira-bira ako sang trabaho para malikawan ko ang kasubo nga dala sang pag-isahanon. Uh, Pagligad sang pila ka tuig, nag-asenso ang financial status ko diri. Kag nagbalik ang ogag ya. Nagpakitluoy nga ayuson ko na namon ang amon nga pamilya. Adlaw-adlaw siya nagatawag sa akon. Isa ka adlaw nahambal ko na lang sa iya nga may nobyo na ko, gani maguntat ka na. Abi mo kung anong ginhimo ya. Nagkadto siya sa balay namon kag naghuramentado. Didto mismo sa atubang sang balay. Naga-iskandalo, nagasinggit. Gwa ka da! Istorya ko. Ay nako. Ako naman niya nga hangag, nagwa nga nagasuksok sang sexy nga pantulog. <laughs> Nakibot siya nga amo tong suksok ko. Hambal ya, amo ka na na, amo ka na na mamayo ha? Samtang sang una, naga-t-shirt ka lang pirmi kag mao nga shorts. Nakakadlaw ko sa ginhambal niya, D J Cory. Hambal ko siya. Gusto mo gali nga magsuksok ko sang amo ni eh. Ti, nga wala mo ko ginbaklan. Samtang nagabaisay kami, ginagisi niya ang bayo nga ginasuksok niya. T-shirt niya, shorts niya. <laughs> Ay, grabe. Kadlaw lang ko nga kadlaw sa ginahimo niya. Nagpuli siya nga gision ang bayo niya. Ambot gani, D J Cory, ah. Wala gid ko sang may nabatyagan nga kaluoy sa iya. Sa pinsar ko, nakahit-hit siguro sang lain nga aso to ay. <laughs> Nagbalik siya pagkadason nga adlaw may dala nga mga lingerie kag mga sexy nga pantulog. Nakapanumdum ako. Amo ni siguro ang datingan sang babayi niya. So ginakit ko siya, nagpa-sexy ako. Pero wala sang may natabo sa amon. Gusto ko lang ipabatsyag kag ipakita sa iya nga manamit man ko. <laughs> Then isa ka adlaw, ginhambal ko sa iya nga tama na. Hindi na gid ko ya. And he agreed nga magbulagay na gid lang kami. Pero kung pwede ko no, maistoryahanay kami for the last time. Nag-meet kami outside sa mini park lapit sa balay. Kag didto kami nagkitaay. He told me nga maupdanay na kuno sila sang kiridaya.
Nga sa isa ka balay. Hambal ko, okay. Kung amo nang gusto mo, okay lang sa akon. He even asked me to make a recorded voice message saying nga wala problema sa akon nga may babayi siya, nga free na siya. Baw, <laughs> daw hangag lang siya no sa mga ginapanghimo niya. Ebidensya niya kuno ato kay basi kuno pila ka adlaw ipadakop ko sila. Ako naman, ginhimo ko lang ang gusto niya para matapos na lang. Hambal ko, okay na ha. Nahatag ko ng ginapangayo mo, mapuli na ko, kag tapos na kita. Wala ko ginhuna-huna nga hindi gali ato okay sa iya. Ginsnatch niya ang bag ko, kag gindalagan <laughs> palayo. <laughs> Ako naman, nagasilinggitan sa mga tao, help me, he took my bag, help me. Sa sobra ko nga akig sa iya, ginreport ko siya sa pulis. Nag-file man ako sang restraining order para hindi na siya kapalapit sa akon. Kag nagbulagay na gid kami, finally, D J Cory. Amo ato, amo na to ang last time nga nag-istorya kami sang personal. Nabalitaan ko man nga nagaupod sila sang babayi niya diri sa Abu Dhabi. Actually, D J Cory, halos lapitay lang kami sang balay. Pero wala na ko isang labot sa iya. Ginpabayaan ko na siya. Bahala na siya sa kabuhi niya. Nabalitaan ko man nga ginasakit niya perming babayi niya. Nakapanumdum ako. Siguro may saltik gid man siya. Well, sa babayi ni Lem, thank you for saving me sa tao nga pareho sa iya. Tani mangin malipayon ka. Sa subong, D J Cory, malipayon ako sa kabuhi ko. Kontento na ko sa mga blessings ko. Nga gin pangabudlayan ko man. Yes, may mga napundar na ako sa Pilipinas. Simple nga balay, salakyan, kag duta. Pero bonus na lang na ako ng mga material blessings. May anak ako nga palangga ko gid, kag palangga man ako. May pamilya ako nga palangga ako, kag wala ako ginbayaan. Kag isa ka tawo nga ginapabatsyag sa akon nga deserve ako palanggaon sang tampad. Yes, D J Cory, nagpalangga ako liwat. May boyfriend na ako. This time, I found someone that makes me feel special all the time. Ang pagpalangga ni kaisa ha, ni kaisa, wala ko mabatsyagan halin sa bana ko. Ay, my gosh, puwerte kalayo sang personalidad niya sa ex ko. Kung kaisa ginapamangkot ko ang kaugalingon ko, nga subong ka lang nag-abot. <laughs> Nga subong lang siya nag-abot. Siguro wala ko maaguman ang tanan nga kasakit nga naagyan ko sa ex ko. Pero anyway, thank you Lord man sa gihapon. Tani, nakahatag ako sang inspirasyon sa mga parehas ko nga asawa kag nanay nga bisan ano pa nga pagtilaw ang mag-abot sa kabuhi ta, hindi lang mag-surrender. Laban lang. Hasta diri na lang ako, D J Cory. Love, Jen.